Woo!
I'm walking alone the streets.
Good morning guys. So ang oras natin ngayon ay alas 6:53. Ayan, pero kaya pa naman ang oras talaga ang pasok natin is ano, alas 8 pa, pero hindi tayo papasok alas 8 kasi driver na tayo maggamit. Punas-punas pa tayo ng sasakyan lang. Ang hirap. Sinubukan lang natin tong nabili natin sa Shopee na cellphone mount. Hindi ko lang alam kung ayos ba to. Wait lang ha. Ayun. <laughs> Bumagsak siya. <laughs> Itong gamit natin is habang wala pa tayong camera, samantala muna nating gagawin itong nabili natin sa Shopee lang tayo. Kabitan ng cellphone mount holder para sa helmet. Hindi ko lang alam kung anong kalalabasan nito. Tingnan lang natin mamaya. <clears throat> Papasok na pala tayo ng trabaho. Ayan.
Think about the times you let me go. Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your silence, silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive.
Medyo <clears throat> sorry. Medyo nakatingala yung ata yung cellphone natin. Tingnan lang natin mamaya kung anong kinalabasan. Kung pangit, <laughs> iyuyoko-yoko naman natin sa susunod natin na pag-vlog. Ito ay pansamantala lang vlog natin to kasi ayun nga, sinusubukan lang natin na gumamit ng cellphone mount holder dito sa helmet natin, pang cellphone lang dahil sa wala pa nga tayo camera. Sana maganda naman yung outlook nito. Para ito muna yung magamit natin pansamantala. Ayun.
6:57. Okay, malapit lang naman tayo sa trabaho natin. 2 kilometro lang mula sa bahay natin hanggang dito sa trabaho. So, ayun, anong oras na tayo umalis kanina sa trabaho natin. Woo!
I'm walking alone, the streets are empty.
Baguhin na lang natin mamaya kung ang kinalabasan nito. May makikita ba tayo sa baba? <laughs> Nakatingala ba lang talaga to yung kuha natin sa ating camera. Yan, dito na tayo sa trabaho. Hintay lang natin na magbukas yung gate. Oras natin ngayon ay 6:58. <clears throat> Ito, ang pinagkaiba lang action cam at saka dito sa cellphone is sa action cam is napaka ganda talaga ng kuha. Para dito sa cellphone natin eh, wala naman tong super steady mode. Malamang kasi woo! So andito na tayo sa parking. <clears throat> I-review na lang natin mamaya, ipakita ko sa inyo yung video kung anong ang kinalabasan ng video na to. So cut ko muna.
Ayun, nakita natin na hindi talaga maganda yung pagkalagay natin sa cellphone dito sa nabili natin sa Shopee na cellphone mount holder to for helmet, for cellphone lang. Kung masyadong makita kasi nasa baba talaga yung cellphone. Okay sa akin to. So ganito na yung gagawin ko. Ha? <laughs> So ayan, hindi talaga pwede siyang nakaganyan. Hindi talaga siya pwede nakaganyan. So babalik rin ko talaga, ibalik ko na lang sa dati. So ang diskarte, kahit di ko siya kita, basta i-timing-timing ko na lang siya mamaya. Makikita na natin yung resulta sa gawa natin video kanina. So nakatingala siya, pangit tingnan. So mamaya ibababa ko na lang. Kita-kita na lang ulit tayo sa ating susunod na mga vlog. Bye-bye!